Ano? Bingo mamaya. For 500. O si Raisa, sa mga senior. Sa mga senior, ano pa si Ate Rose? Sa mga senior staff dance. Gagaling na kayo ito, no? Tapos titigil. Oh, si Ate Pele. Ayaw kasi nila 200, gusto nila yung mga appliances. Ikatlong nga lang banggi.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga po pala ang anak ni Konsehal Reggie Valderrama, ang ating konsehal po na ang pagbati niya po sa General Assembly ko, sa pangwalan ni Balot. Galing mag-volleyball nito. Di po ako manalo dyan. <laughs> Sana po lahat tayo manalo, no? At sana po maging masaya lahat pag-uwi natin sa bahay. Lang po at maraming po salamat.
Maraming maraming salamat, Kuya Rex.
Yung nabunot ko po ay si Miss Maria Serrera. Andito po ba? Rice cooker para kay Miss Maria Serrera. Oo. Wala. Wala, wala. Ano rin pala, bago ko po makalimutan, ipinapaabot din pala ni Congressman Roman Romulo yung pagbati sa inyong lahat. So, happy Sunday po sa inyong lahat. Maraming salamat din po ulit. <laughs> Ano pangalan mo? Ano pa pangalan mo? Ikaw ba? Kevin Sikat. Kevin Sikat. Wala. Wala na naman.
Yes! Ito yung mga kaya pinapansin yung mga hindi naman kasama sa raffle. 200 Nakabalik. Kaya kung makita niyo na nahuli sila, eh talagang nakakabuelo sila. Hinalo naman po.
Pasig, kundi po yung mga matutulungan po natin na nangangailangan po ng dugo, blood components, at kung ano po mga emergencies regarding ng dugo po. Ayan, nagpapasalamat din po ako sa pag-imbita sa dito, sa konting event niyo po. Introduce ko lang po ang ating mga officers of the Elite Sagad Pride Organization. Starting off, syempre, ang ating butihing presidente, si Jose. Ayoko sabihin yung pangalan kasi nabubwisit siya. Ayan, si Balot Santos, come here, our president. Ayan. Kasi inis na inis siya kapag sinasabihan ko yung ano talaga, yung Jose Rodel. <laughs> Okay. Next is our, of course, ito yung sa aking mga empleyado, one of my event supervisors po sa aking kumpanya, na Doris Catering Services, the Vice President of the Sagad Pride Organization, which is Cedric. Wow, talaga, no? Si Cedric, pinili, ayan. And of course, we go on with our secretary, Miss Adeng Velasco. Ayan, Miss Bilis ko na, ha? Kasi ayaw nila kasi ma-mention yung pangalan nila na kompleto talaga. Puro mga palayaw lang natin. And of course, our treasurer, Miss Nicole Peco. Ayan, our treasurer, ang butihing ingat yaman po ng Sagad Pride Organization. And of course, our auditor, Mark Christopher Toledo. Pero alam ko wala si Topeng ngayon eh. So, we go with our advisors. Ito po ang aking kaakibat po sa pagdedesisyon po na magkaroon ng inklusibo, matiwasay na pamumuhay po at pantay-pantay na karapatan po para sa ating mga LGBT members of Sagad. Mama Boy Tequico and Chad de Guzman, come here. Ayan, need your presence po. Ayan. And of course, wow! Ngayon ako nakita, may social media manager pala. Ang taray. Tony Aclo, Mr. Ay! Siya pala ang ating cameraman for today. And of course, our BODs or our board members, JM De La Cruz, Archel Mirabel, is it Chewy? Chewy and Marvin Martinez. Ayan. Ito po ang nag-govern po sa mga LGBT po na Sagad. Take a bow po. Ayan. Maraming maraming salamat for helping this small event, pero makikinabang po sa entire Sagad at magbibigay saya, hindi lang saya, pangangailangan sa ating mga members. Maraming maraming salamat.
The winner of our mountain bike, alam ko to, taga Dad City to. Siya po ay si Christina Q. Robles. Nandiyan po ba si Christina Q. Robles? Alright. Dito na po tayo dito. Dito po, ibabalidate po kayo, ibabalidate po kayo.
Dito na po. Okay, ito na po yung last. Wala po akong hawak. Ito na po yung grand prize, washing machine, rice cooker, and electric fan. Our grand prize po is brought to us by Vice Mayor Dudut Jaworski. And this is worth almost 15,000 pesos. Okay? And the winner of our grand prize is Mr. Wilfredo A. Legaspi. Calling once, twice, thrice. Wala na po. Bubunot po ulit tayo ng isa pa. Wala po. Okay? Again, we would like to thank po sa lahat po ng tumulong dito, especially the principal of Sagad High School, Miss Minette po, for having us here. And maraming maraming salamat din po sa lahat ng umattend. Again, wala pong laman yung kamay ko. Ang mananalo po ng our grand prize worth 15,000, pinakamaswerte sa araw na ito, ang nanalo. Siya po ay isang senior citizen. Nasaan ang mga senior citizen dito? Taas ang kamay. Okay. Ang pangalan po niya ay si Gimber B. Michano. 5.
2,
1. We would like to acknowledge the presence of our council.
Councilor Eric Gonzales! Palakpakan naman dyan ang ating butihing Councilor Eric Gonzales!
Yes, ayan naman na yan po. Palakpakan po natin ang ating pong councilor.
Narito na po ang ating mahal na konsehal, Eric Gonzales! Palakpakan po natin siya.
Magandang linggo ng hapon sa ating lahat. Okay pa ba kayo? No, happy po ako na maimbitahan, maging bahagi po nito. Kaya nag-start na ba tayo? Nakailan na?
Yes, nakakaapat pa lang po tayo, Konsi.
Nakakaapat. O sige.
Yes po.
May magdadagdag siguro ako.
Ah, wow! Palakpakan naman dyan! Magdadagdag daw ng papremyo si Councilor.
Konti lang yung nadala ko eh. Rice cooker at ano lang eh, induction cooker. Siguro, tigpa 500, apat na 500.
Wow! Four winners of 500 pesos!
Oh. Tapos, meron ho akong giveaway sa bawat isa, sa ating lahat. Meron akong ballpen po na ibibigay po sa atin. Okay? Sige po. Sino ba yung hindi pa nananalo? Lahat pala. Marami yata naman tayong raffle.
Sige, ang unang winner natin ng 500, kailangan Regidor Cotas. Regidor Cotas. Ako, dapat nandito, ha? Hindi pwede representative, ha? Dapat nandito. Hintayin natin ng konti. Regidor. Di ba, habang hinihintay natin, magkikwento ako ng konti. Pwede mo magkwento ng konti? Pwede po? Sige. Malawak po yung universal healthcare, pero ano po yung bunga nito? Ano yung mga benefits po nito sa atin? Unang-una, yung
Dolores Roncales. And the winner for the flat screen TV 32 inches, Maricia Enriquez.
Ayan, dalawa na following sponsors. Unang-una po ang ating pong Mayor Vico Sotto at ang ating pong Vice Mayor Dudut Jaworski, ang ating pong mga City Councilors. Starting off from Councilor Reggie Valderrama at ang kanyang anak na si Rex Valderrama. Ang ating pong Eric Gonzalez, Councilor.
Okay. Eto na po. Last na last na to. Ito po ay isang babae. Ang pangalan niya po ay Aida C. Aranda. Aida C. Aranda. Okay, andyan po si Miss Aida Aranda. Uli po, maraming maraming salamat po sa TESPO. Huwag niyo pong kalilimutan, okay? Again, mag-ingat po tayo pag-uwi. Happy Sunday, everyone. Alright, thank you everyone. God bless and happy Sunday.